Ibinahagi ng kontrobersyal na direktor na si Daryll Yap sa kanyang Facebook post ang isang larawan kasama ang ina ni Pepsi Paloma, si Lydia Duena Whitley, at ang kapatid nitong si Zaldy. Ayon kay Yap, madali niyang natagpuan ang pamilya ni Pepsi dahil magkababayan sila sa Olongapo City, Zambales. Batay sa post ni Yap, ang pelikulang The Rapists of Pepsi Paloma ay hango sa mga salaysay nina Lydia at Zaldy. Sa kanyang post, sinabi ni Yap, sa loob ng apatnapu taon, pinakinggan niyo ang mga sikat at makapangyarihan. Ngayon, bigyan natin ng pagkakataon ang pamilya ni Pepsi na maglahad ng katotohanan. Idinagdag pa niya na tapos na ang pananahimik nina Lydia at Zaldy, nakasama ni Pepsi hanggang sa araw ng kanyang trahedya noong isang libo siyam na daan at walumpu't lima. Nagdulot ng kontrobersya ang teaser ng pelikula, lalo't direkta nitong binanggit ang pangalan ni Vic Sotto sa eksena ni Gina Alajar at Red Bustamante, na gumaganap bilang Charito Solis at Pepsi Paloma. Maraming nayanig matapos ilabas ang teaser noong bagong taon. Dahil dito, muling nagsalita ang dating aktor na si Gil Guerrero at iginiit na walang nangyaring pang-aabuso kay Pepsi. Sinang-ayunan ito ng kapwa sexy star na si Guada Guarin, na nagsabing nanahimik siya noon dahil labing apat na taong gulang lamang siya nang mangyari ang insidente sa Sulu Hotel noong isang libo siyam na daan at walumpu't dalawa. Samantala, may ulat na sinubukan ni Guada makipag-usap kay Vic sa studio ng Eat Bulaga upang humingi ng tawad dahil naniniwala siyang inosente ito sa mabigat na paratang. Gayunpaman, tumanggi na si Vic dahil itinuturing niyang tapos na ang issue. Ang The Rapists of Pepsi Paloma ay ipapalabas ngayong Pebrero dalawang libo at dalawampu't lima, tatlong buwan bago ang ika-apatnapu anibersaryo ng pagpanaw ng batang actress.